Yan! Kaya pala wala tayong source eh. Itinanggal eh.
Yan ang malupit sa Japan. Di ba, dali lang, di ba?
Sasayawin natin yan, ganyan. Ay, exercise lang yan eh.
Hindi. Yung lalaki yung sumasayaw dyan, magaling. Ito.
Exercise lang yan.
Hindi exercise yan, loko.
Oh.
Ah.
Mas magaling tayo dyan, Pai, pag tayo sumayaw. Yung Pai.
Exercise lang ba yan?
Yung Pai kailangan pagsasayawin natin yan, yung lahat tayo nakapampers lang. Low, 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 low.
Ano ba?
<laughs> Malupit yun.
Di ba? Okay lang? Okay lang, di ba? Mas maganda, di ba yan?
Oh, kinain mo na yun. Naglaw na naglaw.
Ah.
Sa sounds ba yung ano, para malakas?
Repeat.
What I gotta do to get you home? I'm full of guap and they ready for something. Cadillac made back for the big one. Put on the rock that'll make you moan. One step, come on, two step, come on, three step, come on. Now that's 3 grand. What you think on man? Baby girl on the man, I get a rubber band. That's what I told her. Her neck to my shoulder, I knew it was over. That Henny and Cola got me like a soldier. She ready for Rover. I couldn't control her, so lucky on me, I was just like a clover. Shorty was hot like a toaster. Sorry, but I had to fold her like a pornography poster. She showed her. The whole club was looking at her. She hit the floor, next thing you know, low, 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 low.
Go!
Bagging sweat pants and the Reebok with the strap. Turned around and get a big booty smash. She hit the floor, next thing you know, low, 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 low. Yeah, she was worth the money. Mama took my cash, and I ain't want it back. The way she get that ass, yeah, them papers back. Back to a bubble crack. I had to handle that.
And do like this, go!
I was on it.
One,
She
3, 4, 5, 7, 3, 4, 5, 6, 7 again.
2 in the morning. She wouldn't stop,
3, 4, 5, jump!
that had to break her off
3, 4, 5, jump!
Ding, ding, the whole club was looking at her. She hit the floor, next thing you know, shawty got low, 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 low.
Jump!
Baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty a smack. She hit the floor, next thing you know, shawty got low, low, low.
Sige, sabay-sabay natin.
Ito.
Hindi, ito na gagamitin natin. Yung sa'yo.
Oo nga, dyan, dyan, dyan nga.
Hindi, pagka-record yan, yung gagamitin natin.
5.
Ah.
Mahirap yan pa eh, nakanihonggo yan.
Dapat mag-exercise tayo. Mag-exercise tayo. Si Robert.
Mahirap yung laptop kasi nakanihonggo.
Oo! Ba't mahirap ba yan, John? Sa John, ano? Journal.
Nakanihonggo eh.
Mahirap? Ayaw nito, ba't mahina?
Sus, parang hindi ka nagbe-bengkyo. Nihongo tabi masyo.
Hindi, mahirap siya.
Nakakanji eh.
Ay, kanji.
Ano basahin?
Madali lang pa yan, ganyan.
Next week.
Next week, nakanji.
Mag-aaral ka kanji.
Ay ba?
Naman na ko na yan.
Low, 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 low. LA walk yun. LA walk.
Yung
Oo, LA walk.
Pero ngayon talaga yung birthday mo, Busy Balls, ano?
Wala nang pagganyan-ganyan kembot. LA walk
Ha?
Ngayon talaga pre ang birthday mo, ano?
lang ang gawin natin.
14, 14.
Yung pag low, low,
14 na, ano?
Bukas?
low, low, low.
Ngayon na, 29 na ako.
Ayun na.
Pre, happy birthday.
Laon na na eh.
Alauna na pala, happy birthday.
Happy birthday!
Ngayon, 29 na ako, ano?
Ito yung birthday niya. 14 talaga yung birthday nito.
Yun, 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 yun.
Ilan ka na, ilan ka na? Ilan ka na?
Ha?
29?
29. Ikaw ba?
Yun, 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 yun.
29.
30?
Yun. Yun, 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 yun.
19 ano ka? 78? Tanda ka sa akin isang taon.
28 ka na.
Oo. Oo. 29 na. 29 na ako.
Oh.
Ah, 29 ka na ngayon?
Oo.
Bata pa.
79 and 70.
32.
Ikaw, ilang taon ka na?
30.
30?
Yo, yo.
Hindi, 31.
31? Magte-31 ka na?
Ops ako.
Ayun, wala pa rin akong asawa!
Huwag
Buset!
31 ka pa lang?
mo na akong tanungin.
Pero talagang, ano, pinigil ko na ng sarili ko.
Kahit, eh ako nga, 30 ako nag-asawa eh.
Hindi, pero talagang ako, ayoko talagang mag-asawa. May mga naging girlfriend ko dati.
Ito, sigurado kilala niyo itong moves na to. Yun, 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 yun.
Yan.
May pakilagay yung ano.
Ayaw mo mag-asawa?
Hindi, dati. Pero ngayon, 30, mag-aasawa na.
Kaya nga, dati, sinabi ko dati, ang dami ko nang
Mas maganda nga yung marami pa eh, sa total.
Nung 30 ako, 30 mag-asawa ako.
Mas maganda nga yung maraming sumayaw.
Oo nga.
Ngayon, huli. Talagang hindi pa ako kontento sa kanila.
Sa akin, ano yun, pagka binata ko na ako.
30 ka nag-asawa?
Low, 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 low.
Dapat sasayaw yung mga magagaling. Si Magat gusto kong sumayaw eh. Magat, sayaw ka nga. Sige na, total masaya ka naman na eh. Sayaw ka na.
Hello.
Pakulit eh. Tangina, pero hindi ko makakalimutan si Dudong.
Yun, si Dodong, malupit talaga yun.
Si Dudong, malupit eh.
Nag-chat pa naman kami Dodong kanina.
Lupit.
5, 7, 3, 4, 5, 6, 7 again. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Alright.
Okay, make a pose.
Ibahin naman natin. Panay low eh.
Wala na yung beer ko. Nasaan na yung beer ko?
Oh, maganda. Ano tatype natin na
Why dance? Why dance?
Okay, type
Why dance? Nabasa talaga to, oh.
Basang basa. May beer pa dyan, pre.
Meron pa.
Ay,
Nomine.
Meron pa dyan, boss?
Ay, pa sinanti ka wala. Si Joseph na wala.
Salita kayo, di naririnig yan.
Tangina, wala si
Sampu dumating! Sampu alis!
Yahoo!
Para kay Bay!
Buhusan si Bay!
Buhusan si Bay!
Pahinga ng buhos eh.
Di, yung kabitin mo pa yun. Yun.
Abot ko kaya kay Kuya.
Kulong, kulong, kulong.
Ba't dito mahina yun, no? Kaya ano na kayo nangyari dyan? Pero bakit, pero side seat gumagana naman eh.
Oo, gumagana eh.
Hindi side seat. Side seat ko malakas.
Ay, nabasa lahat pa eh. Beer pa naman pa. Lahat, lahat, lahat.
O di laban na lang ulit bukas.
Tinago mo kasi yung beer mo dun eh.
Hindi, dito ko nilagay. Hindi ko tinago. Dito ko pinatong.
Oo, tagus-tagusan lahat.
Ano ba ito? Ba't hindi Nihongo?
Wala, ang dumi-dumi pa naman nito. Ayokong higaan to eh.
Bakit?
Marumi yan eh. Ito.
Yan naman eh.
Boy, ba't Nihongo na to, boy? Paano to?
Ano? Lahat natapon?
Lahat ng beer?
Ba't Nihongo na?
Hindi, lahat ng ano, natagos lahat.
Ah, wala, kunti lang naman eh. Sa pinan mo lang.
Hindi, mabaho ito eh, beer. Ano yan?
Ba't Nihongo na to?
Alin?
I-laps mo lang pa, ilaps. Sa dulo, sa dulo.
Yung A, oh. A, oo, ano yan?
Dito pa, dito.
Ano bang...
Ito, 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 ito.
Dance, dance, dance.
Ayan, okay na.
Ayan na. Saan yung mga chichinchini?
Ba't dyan wala eh, no?
Sound, sound, sound!
Dali, chotto, chotto ne!
Diyan ka lang mag-sound sa kaya.